So mga guys, goodness, Christmas Day, uh, I mean not Christmas Day, actually it's a holiday here in Australia. At alam nyo ba na napakahirap pag holiday dito. Tapos ngayon sinabayan pa po ng pag, uh, aayos ng railways, uh, upgrade, uh, system nila dito. So ngayon, wala akong choice kasi wala akong train na masasakyan papunta doon sa work ko. So meron naman silang mga, yun lang kagandahan dito, meron silang mga alternative na mga bus na free ride going to that area. So yun ngayon, I need to wake up three o'clock in the morning, guys, to prepare myself, leave on bike. I have forty-five minutes for myself. Then I need to bike from the place where I was staying going to the South Bank, and then walk a little bit going to the South Bank bus station. And then ito nga mga guys, nag-aantay ako ng ano, ng bus. Yung bus na inaantay ko is yung, uh, mga ilang minuto pa darating. So yun, medyo mahirap siya. Tapos after nun, maglalakad pa ako. So although may mga good side din siya kasi nakapag-exercise ako, plus at the fact na hindi masyado crowded, plus the fact din na, uh, maaga ako nakakarating sa work ko ng konti. Pero yun nga lang guys, kasi maaga akong gumigising. So ang ginagawa ko na lang ngayon, maaga din ako natutulog. <laughs> So, pero at least nakapag-exercise na tayo, lahat nagawa na natin. So ready na tayo sa work ngayong araw na to. Ngayon sa journey na to, mapakita ko sa inyo yung route ng bus na tinatahak ko para makarating sa trabaho. Yan. So, kala nyo ganun kabilis, uh, ka, kadali, no, ang buhay sa Australia. Hindi po. Talagang dito, kailangan mo talaga aside sa trabaho, kailangan mong, uh, ngayon dati, hindi ba, hindi ako masyado gumagamit ng G P R S or yung location map. Ngayon, kailangan ko nang <laughs> gawin. So, yun, nasasanay ako sa ganun. Tapos talagang napaka, napakadami mong adjustment na gagawin. Hindi siya ganun kad-, kadali. Yung weather din masyadong mainit para sa akin. Pero okay rin lang naman siya. Ah, tsaka pagka okay naman, gusto ko yung ginagawa ko na trabaho, kaya walang problema. Yun nga lang po, kailangan mo mag-adjust, kailangan po talaga ng sipag at tiyaga at syempre determinasyon po para mabuhay tayo sa Australia. Sa kasi ngayon, sa kasalukuyan po, namumuhay ako mag-isa. So, kailangan ko talagang tatagan yung sarili ko. Kasi yung tao na nagdala sa akin dito, na akala ko, eh, I can rely on, hindi po pala. So, yun, anong nangyari? Um, So sad from that past, from that year back. Hindi ko gustong balikan na. Uh, but yun nga lang, may mga regrets talaga ako. And yun, may mga lesson na natutunan at the end of the day. Pero eto tayo, patuloy pa rin, ipod-ipod para mabu- ma- mabuhay tayo sa kung saan nandun tayo. So, hindi ko po alam kung until when ako mag-stay dito. Siguro, try ko yung this year pa. Pero tingnan natin kung until when. And then if ever, then I'll go back to my country. Pero sa ngayon po, hindi ko po po alam. So, uh, magtatanong-tanong tayo kung anong pwede natin gawin na next. So, may mga option naman. Kaso lang, syempre, you need money. Again, kasi itong visa ko na in-extend ko guys, malaki yung ginastos ko talaga. So, nagbayad ako ng lawyer, plus nagbayad po ako ng processing fee. So, napakadami po. Tapos, kailangan kong manirahan mag-isa. So, I need to pay eh, two hundred fifty a week na kwarto lang yun guys ha. Kwarto lang yun. So, kaya ngayon, pinipili ko na magbisikleta talaga kasi mas makakatipid po talaga ako. So, yun. Tapos, as always, two times a day ang meal ko. Uh, by choice. So, yun talaga ginagawa ko. Pero, you know, uh, kung babalikan ko yung first year ko dito talaga, super duper, super duper, talagang grabe yung challenge ko. Super. Emotionally, uh, grabe. Sobra. Iba po talaga pag emotion yung ano mo, yung emotionally ka na parang tortured ka or emotionally na parang battered ka emotionally, hindi po talaga maganda. Sikat na yung araw mga guys. Yung bus ko wala pa. So medyo late yata. Tinitingnan natin. No? Saan pa yung bus ko? Wala pa rin siya hanggang ngayon. This is the bus guys. It's here now. Ganda ng araw guys. Ito na nga guys. Nakarating na tayo dito sa Rocklea uh, railway bus station, uh, railway train station. At naglalakad tayo ngayon dito. So ito yung maglalakad tayo ng mga twenty minutes papunta sa work ko. Ganda ng weather. Paligid. Siguro may mga halaman dito na may bulaklak. <laughs> So yun, ito na nga. Pasensya na, nakasombrero daw ako kasi ang aga. Yes, of course po. Kasi isang way din po yan to protect myself. Kasi pag umaga, syempre alis ka ng alas kwatro, madilim pa. So dinadaanan ko na lugar is maraming mga naka, nat, nakatambay dun sa may mga gilid-gilid. So, Kailangan ko ng sombrero para hindi tapos nakataas yung buhok ko. Nakatago siya. Ayun, para sa protection na rin natin yung sarili natin kasi hindi natin alam, di ba? Tapos kahit nakabisikleta tayo, yun yung kailangan natin mag-ingat. Yun. So, here we go na mga guys. Ito yung daily life ko. Umalis ako kanina ng alas kwatro sa bahay. Now it's already five oh nine. So, naka one hour na po tayo nasa kalsada. So, ganun po dito. Ganun sinasabi ko nga, very challenging po ang magtrabaho dito sa lugar na na kung saan ako ngayon. No, dati noon, <laughs> nung nasa Hong Kong ako, gigising lang ako, punta ako ng C R, gusto ko maligo, that's it. Nag-start na yung work ko ngayon kasi iba't iba. Nagta-travel talaga ako. So, ito na ang lugar na kung saan ako ay naglalakad. So, sikat na sikat na talaga siya. Na, nasa Ipswich Road na tayo. Lakad-lakad lang. Layo ko na guys. <laughs> Bango ng umaga. Hmm, bango-bango. Parang sampagita yung naamoy ko pero hindi naman sampagita yung nakikita ko. Hindi na lang, walang ulan guys. Diyos ko, kung may ulan, pahamak. <laughs> Hindi na lang walang ulan. Ayan. Okay, hanggang dito na lang mga guys. At ako ay maglalakad ng mabilisan kasi magpa five thirty na. So I need to be there as soon as possible. So yun, maraming maraming salamat. Sana nagustuhan niyo yung vlog. Adios. See you again later on.